Hi again, ako po si Brother Joseph Panaligan, ang inyong kalakbay, at welcome sa ating serye ng pag-aaral ng ating pananampalataya kung saan mas lalo nating kikilalin at maintindihan ang ating pananampalatayang Katoliko. At ngayon po mga kalakbay, ating pag-uusapan ang isang interesting topic sa panahong ito. Ito po ay may kaugnayan sa pagpanaw ng ating Santo Papa noong Monday sa edad na 88, si Pope Francis. Ito po yung tinatawag nating Sede Vacante. Ano nga ba itong Sede Vacante na sinasabi ng ating simbahan?
At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe lang po at pakipindot na rin po ang notification bell upang patuloy kayong manotify sa araw-araw na pakikinig, pagninilay at pagdarasal ng salita ng Diyos.
So, kapag pumanaw na po ang isang Santo Papa o kaya siya ay nagbitiw sa tungkulin, katulad nangyari noong panahon ni Pope Benedict XVI na kailanman hindi ito nangyari sa mahabang panahon, about 600 years, hindi po ito nangyayari, pero gumawa siya ng isang history sa simbahan na siya mismo ay nagbitiw. Noon po ay nagkaroon din po ng tinatawag nating Sede Vacante. At ngayon po ay nangyari sa pagpanaw naman ng ating mahal na Santo Papa. Doon po nagkaroon ng tinatawag nating Sede Vacante. Now, ano po yung Sede Vacante? Ito po isang Latin na ang ibig sabihin sa Tagalog ay bakanteng luklukan. Ibig sabihin, walang nakaupong obispo sa diocese o sa archdiocese. Ano? Sa ating simbahan, naranasan din natin po ito noong ang ating obispo, ano, si Bishop Warlito Cajandig, ay nawala sa kanyang tungkulin dahil sa kanyang pagkakasakit. Nagkaroon po tayo ng sede bakante at pansamantalang itong pinamahalaan ng ating Apostolic Administrator, Father Nes Adalia. Sa panahong ito, wala po tayong Santo Papa. Pero hindi lang po ito basta na literal na walang nakaupo. Ang Sede Vacante ay tumutukoy sa isang katedra ng Basilika ni San Juan de Letran, kung saan ito po yung tinatawag na opisyal na luklukan ng ating Santo Papa bilang obispo ng Roma. Di ba? Yun talaga po yung nangyayari po ngayon. At habang wala pa tayong Santo Papa, may ginagamit tayong espesyal na sagisag o coat of arms ng simbahan. Ito ay ang simbolo doon sa loob na yon. At makikita po niyo dyan sa screen. Ang una po yung tinatawag nating pulang payong o umbraculum.
Ito po ay isang kalahating bukas na sumisimbolo na tayo ay naghihintay. Pero matatag pa rin ang ating simbahan kahit walang Santo Papa. Ang pangalawa po ay ang pilak at gintong susi. Ito ay sagisag ng kapangyarihang ibinigay ni Hesukristo kay San Pedro. At kahit wala pang nakaupong Santo Papa, tuloy pa rin ang otoridad ng ating simbahan. Kaya habang nasa estado po tayo ng sede vacante, hindi tayo natitinag. Ang simbahan ay nanatiling buo, naghihintay, nananalangin, at nagtitiwala sa paggabay ng ating banal na Espiritu. Kaya tumutok sa pang-araw-araw nating pagtalakay sa ating pananampalataya upang mas makilala natin ang ating pananampalatayang Katoliko. Kasi tandaan mo, kapag natutunan mo ito, maisasabuhay mo ito. At kapag naisabuhay mo ito, mamahalin mo ito. At kapag minahal mo ito, hinding-hindi mo ito kailanman iiwan. Ako po si Brother Joseph Panaligan, ang inyong kalakbay. At ito ang Katekista Ako ng Simbahang Katoliko. Hanggang sa susunod na episode, ingat po tayo palagi, pagpalain tayo ng Diyos, mabuhay po tayong lahat.
Marami pong salamat sa patuloy na pakikinig, pagninilay at pagdarasal ng salita ng Diyos. Maging kaisa ng simbahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng video ito.